Nakilala si Jet Li sa mga action-packed na mga pelikula gaya ng Once Upon a Time in China 2 at Lethal Weapon 4. Pero ngayon ay pinag-uusapan siya sa naging viral na larawan nito na lumabas sa Weibo sa China na ikinabagabag ng kanyang mga fans. Ang dati kasi na mukhang malakas at maliksing pangangatawan ni Jet Li ay tila namayat ng husto at hindi halos makilala ng kanyang mga tagahanga dahil sa mukha itong matanda. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Jet Li at bakit bigla na lamang itong nawala sa harap ng kamera? Nasaan na kaya ito ngayon at totoo ba ang mga balita na si Jet Li umano ay nakakasurvive na lamang ngayon gamit ang kanyang wheelchair? Halina't atin itong alamin. Si Li Lianjie o mas kilala natin bilang Jet Li ay isinilang sa Beijing ng bansang China noong Abril 26, 1963. Nakilala siya para sa kanyang mga pelikulang Shaolin Temple noong 1982, Hero noong 2002, Fist of Legend noong 1994 at Once Upon a Time in China mula 1991 hanggang 1993. Ang pelikulang Lethal Weapon noong 1998 ay ang kanyang unang non-Chinese film na kung saan siya ay gumanap bilang kontrabida. 2000 naman nang inilabas ang kauna-unahang lead role ni Jet Li sa Hollywood sa pelikulang Romeo Must Die. Mula noon, naging sunod-sunod na ang mga proyekto ni Jet Li sa Hollywood. Ilan pa sa mga pelikulang pinagbidahan ni Jet Li ay ang Kiss of the Dragon noong 2001, The One noong 2001, War noong 2007, The Forbidden Kingdom noong 2008 kasama si Jackie Chan at ang Expendables kung saan niya nakasama si Sylvester Stallone at iba pang mga bigating action star ng Hollywood. Bukod kay Jackie Chan, isa din si Jet Li sa siguradong iniidolo ng maraming mga Pinoy pagdating sa mga action stars na mahusay sa martial arts. 8 taong gulang lamang noon si Li noong ang kanyang husay sa wushu ay madiskubre. Nagtuloy-tuloy siya sa kanyang passion hanggang sa kanyang pagtanda ay nagkaroon siya ng pagkakataon na maging artista dahil na din sa husay nito at kaalaman sa martial arts. Nagkaroon ng pinakaunang Hollywood movies si Jet Li nang mapasama siya bilang kontrabida sa Lethal Weapon 4 noong taong 1998, habang ang kanyang first leading film naman sa Hollywood ay ang Romeo Must Die noong taong 2000 hanggang sa nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa Hollywood. Naging napakasikat noon ni Jet Li, hindi na lamang sa kanilang bansa, kundi maging sa buong mundo. Taong 2008 ay gumanap naman siya bilang villain sa pelikulang The Mummy, Tomb of the Dragon Emperor at bumida naman sa US-China co-production na pelikulang Forbidden Kingdom kung saan sa kauna-unahang pagkakataon ay nakakolab niya ang isa pang martial arts star na si Jackie Chan. At mula 2010 hanggang 2014 naman ay kasama siya sa pelikulang The Expendables.
Sa mahigit kumulang 4 na dekada nito sa industriya ng pelikula, kinikilala si Li bilang isang iconic Chinese film star at one of the greatest martial arts stars in the history of cinema. Noong taong 2004, siya ang nag-top 1 bilang pinakamayamang artista sa China ayon sa Forbes. Ayon naman sa Wikipedia, ang pangalan pala ni Jet Li ay na-acquired niya sa Pilipinas noong taong 1982. Isang publicity company ang hirap na hirap sabihin ang totoong pangalan ni Li. Inilahantulad na lamang nila ang kanyang pangalan noon sa isang aircraft na kinalaunan, Jet Li na lamang ang inilagay sa kanyang poster. Hanggang sa Jet Li na din ang itinawag sa kanya ng kanyang mga taga-suporta. Ang kanyang pangalan din pala na Jet ay base sa ibinigay sa kanyang nickname ng Beijing Wushu Team dahil sa liksi nito at bilis kumilos. Naging masigla ang buhay artista ni Jet Li. Talaga namang naging tanyag ito, hindi na lamang sa kanilang bansa kundi maging sa buong mundo. Ang pangalang Jet Li ay kaakibat na ng liksi at bilis sa pakikipaglaban. Kaya din naman maraming mga Pinoy ang nahumaling sa kanyang mga pelikula noon. Pero sa mahigit 4 na dekadang paglabas ni Jet Li sa mga pelikula at palabas sa telebisyon, tila nawala ito bigla matapos ang pinakahuli nitong pelikula noong taong 2020, ang Mulan, at mula noon, wala na siyang sumunod na naging palabas. Mukhang pamilyar ngunit parang hindi rin ang lalaking nasa litrato. Inilarawan ng media ang nakasalamin na lalaki na frail at unrecognizable. Ang katanungan sa isang headline, "Is this the same Jet Li we all know?" Yan ang kumalat noon na larawan pala ni Jet Li taong 2018. Dahil dito ay naalarma ang mga fans sa litrato ng di umano'y martial artist at nagtanong tungkol sa kalusugan ng action star na si Jet Li. Matagal nang kilala sa kanyang youthful looks at acrobatic moves sa ilang dekadang paggawa ng mga pelikula. Pero nitong mga nakaraang taon ay nilabanan ni Li ang hyperthyroidism, isang kondisyon na nagdudulot ng pagkahapo at weight loss at dati nang nagbunsod ng mga haka-haka sa bumabagsak na kalusugan ni Li. Iniulat ng South China Morning Post na ipinagdarasal ng fans ang kanyang kalusugan matapos lumutang ang kanyang litrato na ayon sa SCMP ay kuha sa isang temple sa Tibet at maraming beses nang nai-share. Ipinalagay ng iba na ang lalaki ay pinaniniwalaan nilang si Li na nagmukhang tumanda dahil sa masamang lighting o anggulo. He has hyperthyroidism that has been dealing with for almost 10 years. It's nothing life-threatening and he's dealing with it, sinabi ni Chasman sa Washington Post. Idinagdag na nakausap na niya ang assistant ni Li. Nasuring may overactive thyroid noong taong 2010. Sinabi ni Li noong 2013 na hindi siya nakasisiguro kung makapagpapatuloy pa siya sa pagtatrabaho ngunit determinadong makabalik. Ayon sa Associated Press, "I'm in pain, but I'm not suffering. I'm happy," aniya. Idinagdag na mayroon siyang gamot na iniinom.
Iniulat ng SCMP na nagsalita rin siya tungkol sa problema niya sa hita at likod mula sa ilang dekadang stunts at injury sa kanyang mga pelikula. Sinabi ng Beijing-born actor sa isang dinner noon para sa kanyang charity na One Foundation na pabalik-balik ang kanyang sakit ayon sa SCMP. Ayon sa National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases, nangyayari ang hyperthyroidism when the thyroid gland makes more thyroid hormones than your body needs. Ang hormones na ito ang kumukontrol sa paggamit ng katawan sa energy, so they affect nearly every organ in your body, even the way your heart beats. Dati nang umugong ang mga espekulasyon sa kalusugan ni Li. Noong taong 2016, pinawi niya ang usap-usapang lumulubha na ang kanyang sakit at kailangan na niya ng wheelchair. Nang sabihin sa isang Singaporean journalist na even my friends are concerned and are asking how I am, ulat ng Straits Times. There's nothing to worry about my health. Aniya, nagbiro pa na I'm not sure which wheelchair company is putting out such news to sell more wheelchairs. Perhaps someone wants me to be a spokesperson for their wheelchairs. Sinabi ni Li, batid marahil ang larger-than-life image na nahulma niya sa marami niyang papel sa mga pelikula na sa pakikipaglaban sa sakit siya ay just a regular guy. I'm not Wong Fei Hung. I'm not Hu Wanjia. I'm not a hero. Aniya, pinangalanan ng mga karakter ng kanyang ginampanan. I'm just like you. Napaulat pa noon na namayapa na umano ang batikang martial artist, subalit sa kanyang naging pahayag noong Nobyembre ng nakaraang taon, pabiro niyang sinabi na hindi pa umano siya namatay. Sa ngayon, tila nakakabawi na kahit paano si Jet Li sa kanyang sakit. Patuloy niya itong ginagamot at sinabing handa pa rin umano siyang lumabas sa mga pelikula. Hintayin lamang umano ang kanyang nalalapit na pagbabalik.